Hello guys! Isi-share ko lang sa inyo yung bagong modus ngayon ng scammer online. Uh, muntik na tayo dun guys. Muntik na tayong malimas yung ating GCash. So panoorin nyo to guys. Hello?
Hello po. Hello po, magandang tanghali.
Yes po. Ta- magandang tanghali din po.
Uh, From Computer Service Office po ito ni Sir Whamos and Ma'am Antoinette. So ma'am, ita-times up namin yung eight hundred eighty-nine pesos niyo po ma'am.
Uh-huh.
Sana po malaking tulong po ma'am ha.
Mm-hmm.
Pang tuition po ng anak mo ma'am. Para po sa tuition ng anak mo po.
Yes po. Yes po.
Uh, wait lang po ma'am. So marunong ka ba mag-screen share ngayon dyan sa mismong tawag mo po para ho ma-send namin directly?
Hindi po sir eh. Hindi po sir eh.
Po ma'am?
Hindi po sir eh. Hindi po ako marunong mag-share.
Oo. Oo, dyan sa mismong call niyo po ma'am, di ba may dalawang box dyan na magkadikit, yung katabi ng mic? May nakikita ka ba dyan ma'am?
Ah, wala po sir eh.
Oo, yung katabi ng mic po.
Wala po akong nakikitang ganun.
Yung katabi ng mic ba, yung sa katabi ng mic, yung sa ano, yung sa katabi ng mic, yung sa dalawang box, yung sa, yung sa gitna.
Gitna. Wala naman ako nakikitang icon sir eh.
Ay, yes, hello, good afternoon. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali sa inyong lahat.
Mang-scam ka pa ha. Kala mo ha. Yan ang mga scammer online guys. Kaya ingat-ingat din tayo sa mga nagpapanggap na account ni uh, Whamos Cruz guys. Ayan, yan guys. Yan. Yung account na yan is scammer. Scammer yan. So marami nagpapanggap na account ni Whamos na magme-message sa inyo na uh, magbibigay sila ng price. So yan guys, ang account na fake. Kaya wag magpa-scam. So update lang guys, muntik na tayong mascam gamit ang GCash. Ang modus nila ngayon guys, ganito. 'Di ba tayo nagfi-Facebook? Kapag ka may uh, mag- nag-post, nag-like tayo at nag-comment tayo. Like for example, ang nangyari kasi guys is uh, tuwan-tuwa ako dun sa anak ni Whamos, kay Meteor. Nag-comment ako na ang cute niya. Tapos may nag-comment na uh, account, nagpapanggap na account ni Whamos. Tapos sabi niya P M. So pinatulan ko guys. So sabi ko, nag-P M ako. Tapos ang ginawa niya guys, nag-message siya, nag-reply uh, siya dun sa P M ko na kailangan na, na ano daw, ita times five daw niya yung GCash ko. Kailangan niya lang malaman kung magkano yung uh, amount na nasa GCash ko. Tapos yung detalye, yung personal details guys. So Sa mga ganong bagay guys, hindi ako nagbibigay agad ng uh, exact uh, details. Uh, nagbigay ako ng details pero hindi exact. Ganon ang gagawin nyo guys kapag may nagta- naghingi sa inyo ng information kasi gagamitin nila yun eh. So, kung ano lang yung nakikita sa Facebook na pangalan ko and yung birth date, syempre, minali ko guys, at saka yung uh, GCash uh, in- information ko, minali ko. Tapos sabi niya, kailangan daw niya ng uh, screenshot ng uh, GCash amount ng balance ng GCash ko. So, ini-screenshot ko yung amount ko guys. So, ita times five daw niya. So, sabi ko, sige, times five mo. Tapos, tumaang, sabi niya, tatawag daw siya sa messenger. So, nagdadalawang isip na ako dun guys kasi isipin nyo ah, humingi siya ng details. Kung nanalo ka, hindi mo na kailangan ng details, isend agad niya sa, sa GCash yun kasi GCash mo, makakatanggap naman without yung ibang other detail, personal details mo eh. Tapos sabi niya, kailangan daw yon kasi gumamit siya ng pangalan guys, si Capinpin Family daw, magbibigay ng times five ng total amount ng kung ano yung balance ng GCash ko. So, nagduda na talaga ako. So, pinatulan ko na guys. So, ngayon guys, tumawag siya sa messenger ko. So, tingnan nyo guys sa messenger ko. Kung kayo yun guys, wag nyong patulan kasi scam yun. Maraming nagpapanggap ngayon na uh, ginagaya yung mga Facebook uh, account ng mga kilalang personalities, yung mga artista, yan, yung mga nag-vlogger na nagbibigay ng uh, prize. Tapos magpapanggap sila, tapos is tapos i-scamin kayo guys. Ang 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 in, ang ginagawa nila diyan guys sa uh, pagtawag nila, may ipapapa-share sila sa inyo, i-share screen nila. Ipapa-share screen nila yung uh, yung ano mo, phone mo. Wag niyong na wag na wag niyong gagawin yun guys na pa-share yung screen nyo. Kasi kasi guys, kapag naka-share uh, screen kayo at nag-transact kayo ng GCash, makikita nila yung O T P. And once nakita nila yung O T P, makakapag uh, transfer na sila yung laman ng GCash mo. So, ganun yung modus nila ngayon guys. Uh, ma once na nakita nila yung O T P, lagi nyong tatandaan na hindi nyo, wag nyong i-share yung screen nyo kasi nakikita yung mga transactions, especially yung O T P. Ang O T P guys, don't share your O T P kasi yun yung security na hin- kayo ang magta-transact at hindi ibang tao. So, mauubos yung laman ng GCash nyo guys. So, yun yung nangyari guys na uh, muntik na tayong mascam para maging aware lang to sa lahat.
Para hindi na mascam. Yan yung bagong uh, modus nila ngayon guys. So thank you guys. Sana walang mascam sa atin ng bagong modus ng scammer na ito.